Magandang hapon at magandang gabi sa inyong lahat ng mga followers ko at patuloy na tumatangkilik dito pong aking vlog. Bundok Banahaw sa Dolores, Quezon, bakit ba tinawag itong sagradong bundok? Maliban sa taglay nitong ganda, ay sinasabing ito raw ay tahanan din ng mga iba't ibang elemento at masasamang elemento. May bumabalot ding misteryo sa lugar na ito. Ito nga pala si Apo Joey Batangueño Manggagamot. At kung bago pa lamang po kayo sa aking pong channel, ay huwag kalilimutan mag-subscribe, like and share at pakiclick na rin po ng notification bell para lagi po tayong updated sa video na aking ginagawa. Maraming salamat po. Pero bago tayo magpatuloy sa ating pong talakayan, ay shoutout nga pala sa ating mga followers and subscribers natin na hindi ko na po kayo iisa-isahin. Makikita niyo po sa screen ang inyong mga pangalan. At kung may mga request po kayo, umasa po kayo na na kayo'y aking pagbibigyan sa abot ng aking makakaya. Maghintay lamang po kayo sa, sa mga request ninyo. Sa mga gusto po magbigay ng donation, ay tumatanggap din po si Apo Joey. Ito po ay gagamitin ko po pambili ng mga kandila sa akin pong isinasagawang pagriritual. At iba pa po, maraming salamat. Sa pagpapatuloy po nito pong ating kwento, ang kalikasan ay maituturing nating nilikha ng ating Diyos. Pero paano kung nababalot ito ng misteryo at kababalaghan? Sa Dolores, Quezon ay may isang bundok na sinasabing sagradong bundok at ito nga yung bundok Banahaw, tirahan ng mga elemento at masasamang espiritu, at pero din may mga kababalaghan din. Kapag ikaw ay nanatili sa kabundukan ay at malinis ang iyong puso, ikaw ay hindi napapahamak, ikaw ay maliligtas dahil nga may mga banal na nagbabantay sa kabundukan na tutulong sa iyo. At kapag ikaw ay may masamang hangarin, di mo ginalang ang kabundukan, tiyak ikaw ay mapapahamak. Gaya nga la, lang na nasaksihan ko sa pagdidebosyon, may ilan sa lugar na aming pinagpwestuhan, may punong kahoy na bigla na lamang bumagsak sa kanilang pwesto na hindi ito maipaliwanag kung ano ang dahilan. At ito ay grupo ng mga L G B T community na laging pumupunta sa bundok tuwing mahal na araw. At yun ay lagi ko rin naman pong nakikita na sila'y doon pumapwesto. Buti na lamang at walang nasaktan sa kanila. Kaya minabuti na sila'y maghiwalay ng pwesto, di na pinahintulutan na malagyan at matuyan ng tent para di na rin sa kaligtasan ng mga nadodoon. Maituturing ding mapaghimala ang bundok Banahaw dahil sa tubig galing bukal na pinaniniwala ng mga deboto na nakapagpapagaling ng mga sakit at, at ang tubig sa bakas, sa balon ay may taglay ding kapangyarihan. Dito binabasbasan ng mga anting-anting na sinasabing kapag, kapag ito ay nabasa ay ito'y nakapagbubuhay ng anumang gamit bukod sa, sa mga iba't ibang sakit. Meron din ditong pwestuhan o dambana ang sagradong bundok na pinupuntahan maging ang kuweba. Yun nga lang, di natin maipaliwanag sa di, di sinasadya pagkakataon hindi makapasok dahil nga pinagbawalan na dahil gumuguho ito. May mga bilihan din ng mga anting-anting, pampaswerte, pampaamo at marami pang iba. Marami ang dumadagsa dito ng deboto lalo na kapag mahal na araw. Sa pananatili ko dito sa kabundukan, marami rin akong naranasang kababalaghan di maipaliwanag. Kaya nga nang ako'y natulog dito sa bundok, tila may pumapatak sa aking tent na akala mo'y ulan, pero di naman pala umuulan. Maaaring ako'y binasbasan nang ako'y manalangin. Iba't ibang ritual ang isinasagawa dito. May nagdadasal, may kumukuha ng tubig sa bakas ni Jesus, may nagsisindi ng kandila, may bumibili ng mga anting-anting. Ang isa sa mga di ko malilimutan na pangyayari ay nang ako'y pauwi na, ako'y nagdasal, ah, nagpaalam sa ina ng kalikasan, sa kinabuhayan. May naamoy akong bulaklak na amoy sampagita. Ilan lang din yan sa mga kababalaghang naranasan ko. May mga nagpagamot din, nagpabasbas ng tubig habang naliligo at kahit na malamig ang tubig ay tunay na mabibless ka sa bundok Banahaw. Ipinakikita na Na tunay nga na ito'y sagradong bundok at hindi ito pwedeng bastusin na lamang o masalaula. So kailangan ito ay may paggalang, kailangan ay ito ay kapag pupunta ka dito ay talagang ikaw ay magdidebosyon, magdadasal para sa kasagraduhan mo, para sa kaligtasan mo. Dahil marami naninirahan dito na iba't ibang elemento. Merong mabuti, merong masama. Kaya importante pa rin kapag ikaw ay pumupunta sa ganitong bundok, kailangan mo pa rin ng proteksyon, pananalangin sa habang ikay nananatili dito sa kabundukan. Gaya po ng aking nabanggit sa huli ko pong vlog, ay ipakikita ko po sa inyo ang mga kaganapan nung ako po ay pumunta ng Bundok Banahaw. Ah, panoorin niyo po ang video ito hanggang sa matapos. Ah, tabayanan niyo pa po ang iba't iba pong kwento tungkol po sa mga misteryo at kababalaghan ni Apo Joey sa mga susunod pa pong mga vlog. Kaya huwag po kayong makakalimot na isubscribe at ilike ito pong aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po ang inyong lingkod. Bye-bye and God bless you po.